So yung mga kalakwatsa, ito yung gitnang bahagi ng Patriarka at papuntang Santo Niño dito sa parte ng bundok ng Mount Banahaw. Dito kadalasan ang karamihan sa mga deboto, dito sila unang nagtitirik ng kandila upang manalangin. At dito din karamihan unang pinupuntahan bago ka makarating sa itaas para magdasal at maglinis ng spiritual ng pagkatao.
Yung kanyang pamantayan, kahit anong gawin natin, gaano man tayo katalino o karino dito, hindi naman tayo magiging bahagi ng malibang pagtiwalaan.
So makikita nyo, isa sa mga bahagi ng altar ng Jerusalem. Dito kami magtitirik ng kandila at dito rin kami base nga dito, bawal po ang nakatsinelas o nakasapatos. So kailangan nakapaa papunta doon upang manalangin at magbigay ng respeto sa ating Panginoon.
Kaya po ito tinawag na presentahan para dito po represent yung inyong sarili, yung mga kahilingan niyo po, yung sa mga karamdaman. Ang pamaraan po dito ng para kayo makilala ng bundok sa pamamagitan po ng pagsulat ng kandila sa batong aklat. Ayan po.
So ngayon nandito kami sa ina ng presentahan. Dito sa gilid ng bahagi ng bundok ng Mount Banahaw. Dito kailangan mong makapunta upang maparehistro ang iyong pangalan. Base yan sa aming tour guide na si Kuya Alfier.
Dito. Dito. Susulat mo yung buong pangalan mo kahit
Konting paalala lang, so kung halimbawa pagbaba mo dito, konting pag-iingat lang dahil may konting kadulasan dahil ito ay bakal.
Sa pamamagitan po nitong kandila, dito niyo po isusulat yung buong pangalan niyo, tapos yung kahilingan habang kayo nagdadasal.
So dito, kailangan natin magtirik ng kandila at magdasal. Dito sa bahaging ibaba, bago ka makarating dun sa itaas, papunta ron sa Ina ng Awa, ay kailangan mo munang akyatin ng napakahaba para marating yung lugar.
Itong kandila na 'to, kaya 'to 8, pag sinindihan mo siya, kailangan naka-ano siya, yung yan, sama-sama. Kasi para mabilis yung hiling mo. Unang-una, sa financial. Halimbawa, merong may utang sa'yo na napakalaki, million, hundreds, gano'n. Para mabilis, kasi pwede itong mangyari mamaya, bukas, 2 araw, isang linggo, isang buwan. Depende sa ibibigay nung power nitong kandila na 'to. Pero kailangan taimtim din yung dasal mo sa Mama Mary ng Inang Awa para matupad kaagad kung ano yung kahilingan.
Salamat po. So yun mga kalakwatsa, nandito kami sa Ina ng Awa, isa sa mga bahagi ng bundok ng Mount Banahaw. At kami ay magtitirik ng kandila base sa aming tour guide, 8 kandila. So yun, makikita nyo, etong mga tubo na mga nakapulupot, yan sama-sama, yan ay nanggagaling sa mismong itaas. Yan ay bukal na papunta doon sa ibaba na ginagamit ng karamihan para may magamit sila panligo at pang-inom. Dahil ang tubig na nanggagaling dito ay bukal na nanggagaling sa Mount Banahaw.
Ito po yung kuweba ng Patriarka. Si San Jose ay may kargang bata. Kaya dito na daan muna bago pumunta sa Niño Jesus. Tubig niya po yun. Mhm. Yun lang po. Ang turo ng mga tatanda na wala na po sila. Alaala nila po ito. Kaya respeto lang po. Yun lang po.
Dito sa Patriarca, iba't ibang deboto ang nagdadasal at nagtitirik ng kandila para sa iba't ibang kahilingan. So mainam na mag-ingat po dahil sobrang tarik pababa. At itong pababang ito ay merong antek na nangagat. So doble ingat na lang po at sobrang sakit mangagat ng antek. Sige. Hindi, baba mo siya. Oh. Bitawan mo.